Siya ang lalaking nanggulpe gamit ang maraming Pokemon cards. Siya si Andrew Haigh, thirty-one years old, na nakatira sa isang apartment sa Fox Hill Road, Sheffield. Sa apartment na to, meron siyang kaaway at ito ang kapitbahay niyang si Simon Wilkinson, fifty years old, na lagi niyang kaaway. Ito yung tipo ng kapitbahay na lagi mong nakikita sa labas ng bahay niyo tapos kinaiinisan mo. At isa sa mga away na to, ito pala ang tatapos kay Simon. August two, two thousand twenty-two, naglalakad si Andrew at meron siyang daladalang isang bag. Sa loob ng bag na to, meron siyang maraming dalang Pokemon cards na nakalagay sa mga lata. So yun nga, naglalakad si Andrew at dito niya nakasalubong si Simon at katulad ng lagi nilang ginagawa, nag-away sila. Dito inakusahan ni Simon si Andrew na mahilig daw siya sa mga bata at tinawag pa niya si Andrew ng N-word at isang babaeng aso. And syempre, itong si Andrew, nagalit siya. Sa galit ni Andrew sa mga sinabi sa kanya, gamit yung bag niyang may lamang mga Pokemon cards, pinaghampas niya si Simon. Habang naliligo sa sariling dugo si Simon, nakahiga lang siya, hindi na siya makagalaw, itong si Andrew naglakad siya para merong kunin na isang kahoy. Gamit yung kahoy na yon, pinaghampas niya si Simon sa ulo ng ilang beses. Sabi naman ni Andrew, ginawa daw niya yon dahil naaawa daw siya kay Simon at ayaw na daw niya siyang pahirapan. Kumbaga, tinapos niya lang talaga si Simon. Grabe ng pambabugbog kay Simon, binawian agad siya ng buhay. Marami namang nakakita doon sa ginawa ni Andrew kay Simon, kaya naman tumawag agad sila ng mga pulis at ambulansya na nagdatingan agad around eight thirty-one p m at hinuli agad nila si Andrew. Ayon sa investigasyon, may history daw talaga ng problema sa pag-iisip si Andrew kaya daw niya talaga siguro to nagawa. Dagdag mo pa daw na hindi iniinom ni Andrew yung mga gamot niya na nagpapalala lalo sa sakit niya. Nang kausapin ng mga pulis si Andrew, sinabi niyang hindi naman daw niya sinasadya yung nagawa niya kay Simon. Di rin niya tinanggi yung ginawa niya at sa katunayan, nagplead pa siya ng guilty at dito na nga siya makukulong ng panghabang buhay. Hindi na bago yung mga ganitong kaso kasi hindi lang ito yung pinakaunang kaso na nadamay yung Pokemon. Isang kaso na nagkaroon ng putukan matapos silang mag-away sa mga Pokemon cards. Meron pang isang tinanggal sa trabaho yung mga pulis sa may L A. Bakit kamo sila tinanggal? Tinanggal sila matapos nilang hindi pansinin ng isang holdapan kasi naglalaro daw sila ng Pokemon Go. Yung dedication nila eh, no? Ayon sa mga pulis, hindi na daw imposibleng dumami pa yung mga ganitong kaso. Lalo na daw ngayon na ang tataas ng value ng mga Pokemon cards, lalo na yung mga nakikita natin online.